Sa gitna ng kalungkutan ng pamilya Atienza sa pagpanaw ni Emman, isang lalaki ang biglang naging sentro ng kontrobersya matapos maglabas ng mapanirang komento laban sa yumaong anak ni Kuya Kim. Sa social media, kumalat ang screenshot ng kanyang post kung saan tila minamaliit niya ang pagkamatay ni Emman, sabay banat ng mga salitang puno ng pangungutya at kawalang respeto. Maraming netizens ang agad nagalit at tinawag siyang walang puso at walang modo. Hindi nagtagal, nakilala rin ng mga tao ang naturang lalaki, at doon nagsimula ang tuloy-tuloy na pagbatikos laban sa kanya. Ayon sa mga ulat ng mga nakakita sa post, tila gusto lamang daw ng lalaki ng pansin, kaya siya nagkomento ng ganoon. Ngunit ang kanyang ginawa ay nagdulot ng matinding galit mula sa publiko. Marami ang nagsabing hindi ito tama, lalo na't isang pamilya ang nagluluksa. Sinabihan siya ng mga netizens na kung wala siyang magandang masasabi, mas mabuting manahimik na lang siya. May ilan pa ngang nag-report ng kanyang account para tuluyang matanggal ang mapanirang post. Hindi rin nakaligtas ang lalaki sa mga komento ng mga taga-suporta ni Kuya Kim. Ang iba ay nanawagan ng respeto at pag-intindi, habang ang ilan naman ay hindi na nakapagtimpi at sinabihan siya ng masasakit na salita. Makalipas ang ilang oras, napilitan ang lalaki na burahin ang kanyang post at maglabas ng maiksing public apology, sinasabing hindi niya raw intensyong makapanakit. Gayunpaman, hindi ito naging sapat sa marami. Para sa mga netizen, hindi simpleng pagkakamali ang pambabatikos sa isang taong pumanaw na, kundi malinaw na kawalan ng respeto at kabutihan sa kapwa. Samantala, nanatiling tahimik ang pamilya Atienza at pinili pa ring hindi patulan ang issue. Si Kuya Kim ay nagbigay lang ng mahinahong pahayag na nagsusumamo ng respeto at panalangin para sa kanyang anak. Maraming netizens ang muling humanga sa kanyang kababaang loob at sa kakayahan niyang manatiling mahinahon sa gitna ng kaguluhan. Sa dulo, naging malinaw ang aral sa lahat, ang social media ay hindi lugar para manakit, lalo na sa oras ng pagluluksa. Ang ginawa ng lalaking nang-bash kay Emman ay naging paalala sa marami na ang respeto at kabutihan ay dapat laging unahin bago ang pansariling opinyon o atensyon.